So ito, nakita din natin yung ibang kapulisan dito naglalakad. So dito sa milalim ng puno, ito yung nagduyan na yung mga pulis dito para antabayanan yung mga ralihista, no? Parang ito. Oh, yan. So gate ng, anong gate ito, pre?
Corinthians Gate.
Corinthian Gate. Oh, yan, Corinthian Gate. So yan, nakita natin yung mga pulis nandito, oh, nakahanda na rin sila, no? So yan, ito yung mga ralihista ngayon. So kukunti pa lang. Bawat pumapasok dito, hindi na pinadaan sa gitna. So dito tayo sa bandang kaliwa.
Oo nga, pero di ba pa muna dito?
Oh. So ayan ang ralihista naglalakad mga idol, papunta doon sa dulo.
Dito sa White Plains tayo, papuntang White Plains.
Oo.
Dito sa White Plains.
Sa White Plains tayo, White Plains tayo ngayon umaga. No, bandang anong oras ngayon?
9:41. 9:41.
9:41 tayo nandito ngayon sa White Plains. So ayan, medyo naglalakad papunta doon, no?
Sure.
So yan, nakikita natin yung mga tao, mga ralihista, yung nakaputi mga idol, yan sila. Ngayon, doon sa unahan na nakatambay yung ating mga kapulisan, no? Inulit ko mga idol, sa White Plains tayo ngayon. Ayan, ang mga pulis natin na nakatabay, no? Para sa seguridad sa naturang rally ngayong araw na to. Araw ng linggo. 30, no? Ng November. Ayan. So nakikita natin mga sir, shout out sa inyo. So wala pa naman, no? Wala pa naman gaano. So yan, nakita natin na naglalakad. Yun, doon sa unahan, no? Hindi natin puputulin yung video para makita natin sa unahan. Medyo marami-rami yata sa unahan, no? Ayan, yung mga kapulisan natin nagsupuan na sa bawat gilid.
Dito tayo, parating tayo sa kanto ng EDSA, White Plains.
Parating na tayo sa kanto ng EDSA, White Plains. Ito, antabayan natin ngayon, no? Para update natin sa lahat ng ating mga nanonood ngayon. Ito yung mga pulis natin ngayon nakaantabay dito.
So dito yung pinaka main talaga, oh. Oh. So ito na. White Plain Monument, no?
Oh,
Oh, White Plain Monument. So yan na mga idol, nakita na natin na talagang marami na mga pulis at saka iba't ibang tao nandito ngayon. May mga fire trucks nandito nakaantabay. Oh, yan nakita natin kung saan to. Oh, yan, mas marami ang pulis kaysa ralihista ngayong umaga. So, yan. Kita natin, may sa likod pa. Oh. So, ngayong umaga, ito pala nakikita natin dito, no? Although, medyo marami-rami na rin. Ito yung mga sasakyan ng mga pulis. Iba-ibang mga sasakyan na sa gilid. So, ito, may ibang mga pulis din nandito. O LTO. O, may nahuli pa. May nahuli pa.